Mga kasimanwa, presente kita nga iya makaroon sa may uh, barangay istansya. Iya sa ita uh, kalibo sa siin nga ni uh, ginagtunan naton. ka karay nga lugar, no, ka karay nga irigasyon nga unang uh, ginreklamo it pila ka mga residente sa barangay. Ay gas aton nga ni nga pag uh, usisa, makaroon na abot-abutan naton nga gintapalan gon ita uh, semento dahil ka nga mga buho nga to nga sambilog sa mga ginreklamo ita aton ka rin yung mga uh, residente may up at bali up at kabuho o karang ka uh, nga naging tapalan ita-miembroman, uh, miyembro man ka rin nga simbahan at kung matandaan nato nito ang uh, mga kasimanwa uh, una nga uh, ginreklamo o ka nga simbahan hanungod nga ni sa uh, mabaho ag mahigko na dahil ka Uh, pag drain itray kara nga tubi ag syempre sa anda karon yung mga alaga man nga mga sapat yes anda karon nga uh, compound ag kahapon nga ni no uh, dahil nga ni nag trending on sa social media ron daya nga issue dahil nga ni nag trending on sa social media ron daya nga issue haya nag abot yung aras aton nga barangay ag kahapon ging uh, imbitahan kita kita aton ni kapitan na DC Andrade aga uh, man sa aton karanga mga authorities sa aton karanga NIA sa aton nga National Irrigation Administration nagra aton nga PKIA so susiin nga ni pagaisuryahan kararo magiging disposition itaron daya karanga isyo mga kasimanwa